Ang ibabahagi ko sa video ito yung tatlong pinakamabisang paraan kung paano kontrol yung melon fly, na karaniwan din natin tinatawag na fruit fly, na kung mapapabayaan maaaring makasira ng twenty-five hanggang ninety percent ng bunga ng tanim nating ampalaya. Ang melon fly ang pinakamapanirang insektong sumisira sa bunga ng tanim nating ampalaya. Isa rin ito sa mga insekto na napakahirap kontrolin. Sa video ito, ibabahagi ko yung tatlong pinakabisang paraan na ginagawa ko para makontrol ang fruit fly. Ito naman po base lang po sa karanasan ko. Ang unang paraan para makontrol ang fruit fly sa pamamagitan ng pagbabalot. Kumuha lang tayo ng malalapad na papel na pwedeng pambalot sa bunga ng ampalaya. Saka tayo kumuha ng stapler para maibalot yung ampalaya. Sa pagbalot natin ng ampalaya, pwede tayong gumamit ng papel, plastic, o kaya net. Para wag maitlogan ng putakte yung bunga ng tanim nating ampalaya. Iwasan lang natin magbalot kapag sobrang bata pa yung bunga ng ampalaya. May mga time kasi na kapag sobrang bata pa na binalot yung bunga ng ampalaya, hindi siya nagtutuloy, namamatay. Meron din naman pagkakataon kapag nagbalot na itlogan ng putakte yung ampalaya, kaya nasisira din. Ang pangalawa naman sa pamamagitan ng paggamit ng attractant. Sa mga bunga ng tanim nating halaman, may dalawang klaseng putakte ang umatake. Ang una itong fruit fly. Ganito po ang itsura ng fruit fly. Yung babae patulis ang puwit niya, yung lalaki naman pabilog. Ang mga inatake ng fruit fly, according na rin sa pangalan niya, mga prutas. Mga larba ng fruit fly, nakita niyo yung uod sa mga hinog ng mangga. Yung mga nakita niyo mga kulay puting yan, mga larba yan ng fruit fly. Larba rin ng fruit fly yung mga nakita niyo uod sa mga hinog na bayabas, kahit sa santol, at sa iba't ibang klase ng prutas. Matatalino ang mga fruit fly dahil alam nila kung kailan may hinog yung mga prutas. Saka pa lang sila mangitlog kapag may hinog na ang prutas. Kaya kapag kumakain tayo ng mga prutas na hilaw pa, hindi pa yan inatake ng fruit fly. Tulad ng mangga o bayabas. Kung fruit fly ang huli nyo, gumamit kayo ng methyl eugenol bilang attractant. Maganda ang methyl eugenol sa sumisira ng mangga at iba't ibang klase ng prutas. Sa mga gulay naman ang umatake putakte melon fly, hindi fruit fly. Magkaiba ang fruit fly saka melon fly. Ang melon fly merong black sa dulo magkabila ang pakpak nila. Ganito naman yung fruit fly, walang black sa dulo ng pakpak nila. Melon fly ang umatake sa ampalaya. Kaya kung gagamit tayo ng attractant para sa putakte ng ampalaya, gumamit tayo ng melon fly lure. Huwag methyl eugenol dahil hindi sila na-attract dito. Kung sa fruit fly, bago mahinog yung prutas saka siya nangingitlog. Ito namang melon fly, bata pa lang iitlogan na niya yung mga gulay. Kaya sa mga nagbabalot ng ampalaya minsan, bago nila mabalot yung ampalaya, naitlogan na kaya nasisira din. Kaya kung maaari, huwag malit yung pagbabalot natin ng ampalaya. Pwede tayong makuha ng melon fly lure sa mga online shop tulad ng Lazada o Shopee. Ang pangatlong paraan para mapuksa ang fruit fly sa pamamagitan ng paggamit ng chemical pesticide. Ang magandang insecticide para sa melon fly, guard max. Ang maganda sa guard max, systemic insecticide siya. Kaya kahit larva na itlog ng patakte, kaya pa rin patayin dahil systemic siya. Kaya hindi na magtutuloy na masira yung ampalaya.
Yan po yung tatlong alam kong mabisang paraan para mapuksa ang fruit fly. Sa mga kasama natin meron pang alam na mas mabisang paraan, pakibahagi naman po para malaman din ng ibang kasama nating magsasaka. Dito na natapos yung video natin, sana meron kayo natutunan. Pero bago ko lubusang tapusin, kung baguhan ka pa lang sa ating channel, sana huwag mong kalimutang taniman ng pindot ang subscribe button at notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod ko pang video. Maraming salamat sa panonood at pagpalain kayo ng Panginoon.